Sige po.
Wow, walang nalapit ano.
Hindi, isa lang muna po. Ito lang. Okay. <laughs> Sa T V na. Okay, thank you po.
Tanghali po sa kanilang lahat. Habang nakatayo ako sa harap ninyo po, isang dedikadong magiging lingkod bayan at nakatuon ako sa pagtugon sa mga pangunahing issue ng humahadlang sa ating mahal na Pilipinas. Ang aking pong plataforma ay nakatuon sa kapayapaan o peace and order. Peace and order po, palalakasin ko ang ating ahensya ng pagpapatupad ng batas upang matiyak ang kaligtasan ng publiko tulad ng pagdadagdag ng budget para sa modernization ng ating mga kapulisan at kasundaluhan. Itataguyod ang mga programang nakabatay sa komunidad upang mas mapalakas ang kooperasyon ng publiko at pribadong sektor para sugpuin ang kriminalidad at susuportahan ang mga epektibong programa sa rehabilitasyon ng droga upang mabawasan po ang krimen. Nais ko pong maibalik yung hindi na matatakot ang mga pamilya na nakakasiguro sila na makakauwi ang kani-kanilang mga anak sa kanilang bahay, na hindi makikidnap, hindi magagahasa, hindi mapapatay. Gusto ko pong siguraduhin na mabawasan, kung di man mawala lahat, ng mga drug addicts na nagkalat na naman kung saan-saan.
Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Senador Bato de la Rosa. Tumatakbo ulit, nagpapare-elect ulit na magiging senador ng ating Republika ng Pilipinas.
Given the chance na ako'y muling mananalo, rest assured that I will continue my, my advocacy on public order and uh, national, national uh, defense and security. Uh, doon po ako magfo-focus. Public order, I will continue my uh, fight against illegal drugs and uh, criminality, and uh, for national defense and security, we will see to it that uh, our national defense posture should be credible enough against uh, foreign uh, invaders. So, yun lang po ang aking gagawin. Any questions?
Sir, you have two minutes, sir.
Ah, two minutes?
Hindi pa po tapos? Sige lang, sir.
Ah, okay lang. Hindi ko na tapusin yun.
Ah, hindi mo na tapusin. Sige po.
Basta, you, you.
Okay, question na po.
<laughs> Sige na.
Magandang ah, tanghali po sa inyo lahat. Ah, una sa lahat, nagpapasalamat po ako ah, sa tiwala at ah, suporta na binigay po sa akin sa nakaraang ah, limang taon at sa isang ah, probinsyano lamang na binigyan po ng pagkakataon na makapag-serbisyo po sa ating mga kababayan. Ako po isang Bisaya na Batanggenyo na binigyan po ninyo ng pagkakataon na maging. Nais ko rin pong ibahagi sa inyo ang aking mga advokasya at ang ah, aking ah, nagawa, no, bilang inyong ah, senador sa nakaraang ah, limang, mahigit limang taon. I have ah, authored ah, fifteen laws, uh, co-authored and co-sponsored one hundred sixty-four laws, at ah, sixty-nine uh, principally sponsored laws. Karamihan dito ay uh, upgrading and establishing uh, hospitals dahil isa sa aking uh, advokasya nung nanalo po ako ay ang uh, health. At uh, nabigla po tayo ng panahon ng pandemya. Kaya hindi po ako nagkakamali na the more we should uh, invest sa ating uh, healthcare system. At uh, hindi ko po lilimitahan ang aking sarili bilang isang uh, senador lamang. Trabaho po namin ay legislation, constituency, at representation. And uh, tapusin ko lang yung advocacy ako. Ah. Unahin ko po kalusugan bilang chairman ng Committee on Health, food security, trabaho at kabuhayan, pabahay, edukasyon, improve the, ano, kung expanded the tertiary education, uh, yung batas na naipasa na po. At uh, syempre, sports at uh, kabataan. Tandaan po natin, isang paraan po na labanan natin ang illegal na droga through sports. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. At handa po ako magserbisyo sa inyo lahat sa abot ng aking makakaya. Hindi po ako politiko, gagawin ko lang po ang aking trabaho. At susulong ko yung mga pro-poor programs at ipagpapatuloy ko po ang mga pro- <clears throat> ipagpapatuloy ko po yung Programang may tapang at uh, malasakit sa kapwa Pilipino. Salamat po.